Hi guys, grabe, kakauwi ko lang ng bahay galing trabaho. So, pagka-uwi ko ngayon, wala pala akong sinaing. Tapos, di ko rin alam kung ano yung lulutuin kong ulam. Actually, meron naman akong ulam dito sa ref. Kaso nga lang, grabe, sobrang pagod talaga. Tsaka, nakakapuyat talaga guys. Kasi ilang araw na akong um, ilang oras lang yung tulog ko. Tapos, grabe, basta hindi ko talaga maano guys. Sobrang pagod ng katawan ko. Tapos yung buong katawan ko, ito yung mga braso, sobrang sakit. Grabe. Tapos pagka pagka papasok na ako ng trabaho guys, A S T pala, pagkagising ko, kasi nga mag-aasikaso na ako, diba, para pumasok ng trabaho. Ngayon, pagkagising ko, pagkatayo ko sa higaan, grabe, ramdam na ramdam ko yung sakit ng katawan ko. At saka, lalo na yung braso ko, guys, sobrang sakit talaga. Yung parang, ano siya, sobrang bigat. Parang manhid ata ang tawag doon. So, wala akong magawa kasi nga, nandito tayo para magtrabaho, diba? Lalong-lalo na malayo tayo sa pamilya natin at walang mag-aasikaso sa atin, walang mag-aalaga. So, ayun guys, dapat alagaan natin yung sarili natin, huwag natin pababayaan. So, yun lang. Thank you for watching and sana bye-bye.